Ang araw isa maka-Diyos, magandang umaga sa taga-subaybay ng CCN News, Dins TV, Alsora, Pinpoint Jam, YouTube channel. Malagim na nangyari kahapon. Kumpaon ng aspirant Vice Governor candidate Isam Nando, binulabog na malakas ang pagsabog sa bayan ng Buluan, Maguindanao del Sur. Kinulintang na malakas ang pagsabog ang kumpaon ni Maguindanao del Sur aspirant candidate sa ilalim ng partido ng UBJP, Ustadz Isam Nando, kahapon ng Mayo 4, 2025. Ayon pa kay Ustadz Isam Nando, kinumpirma naman nito na masyurting wala naman naitalang nasugatan sa naturang pagsabog. Dagdag pa ni aspirant Vice Governor sa ilalim ng partido ng UBJP, bagamat wala naman naitalang nasugatan, ay nagdulot naman ito ng pangamba sa mga residente sa lugar. Ngayon, patuloy pa rin ang pag-iimbestiga ng MPS ng Buluan, Maguindanao del Sur, hinggil sa pagsabog, at yan ang ating tututukan, mga minamahal kong mga kababayan, palapit na palapit na ang pagpipili ng ating mga kandidato.